Putang ina niya.
Ha? Picture.
No, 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 no. Kami guys, nagpahinga. So, ayan. Pero may gagawin tayong kalokohan. May nakita kasi ako dito eh. Ayan ah. Kunin mo yan, Ten. Ayan, kunin mo yan. Dali. Tulungan mo. May gagawin tayong kalokohan. Huh? Ayan. Ayan.
Para masarap.
Okay. Eto, tulog. Busy-busy. Sa sarap ng tulog niya. May gagawin tayong kalokohan. Okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Yan, tunawin mo. Ito ay uling prank. Tingnan natin kung ano mangyayari. Sarap ng tulog niya eh.
Lagyan mo kaysa ng tubig.
Kunin mo yung tubig. Yan.
Ito na.
Yan, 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 yan. Tama na yan, tama na yan.
Kunin mo na.
Tama na yan. Tama na yan, tama na yan. Tubigan mo ba? <laughs> Oh, kaway muna, kaway muna.
Hi guys, another day, another vlog.
<laughs> Putang ina.
So yun, naisip namin
Instant ano to, instant ano to, prank. Content agad to. Wala nang ano-ano, wala nang script-script.
Wala nang intro-intro, simulan na natin.
Wala nang intro-intro. Pwede na yan, pwede na yan, pwede na yan.
Saan yung pangkilitin natin? Ito, guys.
Gawa.
Pangkilitin guys.
Kilitin mo yung tenga, yung mukha niya. Baka masaktan siya, may matusok dyan. Baka may matusok dyan. Ang mukha niya, lasog-lasog yan.
Mukha niya naman, mukhang gorilla.
<laughs> Oh, puta, ano kaya magiging itsura nito? Kasi may itim na siya eh. Tapos lalagyan mo pa ng uling. Tama na yan, tama na yan, tama na yan. Sige na, sige na.
May laban na.
Puta, nagising niya yata. Ah, di ba, di ba? <laughs> Di ka na magyan, di ka na magyan dito na. Lata, lata.
Tagagi. Putang ina. Ano kaya mangyayari nito? Bilisan mo, makamagising. Putang ina yan.
No, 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 no.
Bilisan mo natin. Chod. Chod. Tingnan mo, tingnan mo. Ah. Ay, putang ina, ano nangyari dito? Ah, yeah. Ay, ay. Putang gag. Ah, selfie na.
Ina kita boy. Pipirot ako, makaturog ako.
Sana, mapicture mo na ito.
Ha?
Picture.
Oh, mana picture kita?
Picture kita da.
Ha?
Ah, picture nyo.
Sige natin.
Medyo maganda yung
Pang my day, my day.
<laughs> Putang ina yan.
No, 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 no.
<laughs> Ayos.